Pakarga siya, oh. Ah, pakarga. <laughs> Napagod, nagpakarga. <laughs> Napagod, nagpakarga. <laughs> So ayan mga katalon. Ah, nanalbos na naman tayo ng uh, sitaw natin. Dadalhin natin to sa bayan para doon ibenta bukas ng mga madaling araw. Okay, mga alas singko, dadalhin natin sa bayan. Kaya ngayon pa lang, hapon pa lang, nanalbos na tayo. Ano, ang dami oh. Ano? Magkano yan?
Natin sa palengke. Ito isang tali.
Gaano kalaki? Yan, sampu na yan.
Kulang pa to. Hindi, dadagdagan pa natin to. Bagsak natin sa palengke bukas, umaga.
Ingay nun ah.
Kaya hindi pa nakatikim yan ng lipad. Hintay pang lumipad yan.
Ito.
Sariwang sariwa mga katalon.
Ito, sampung piso ang isang tali. Ito, ganito kalaki? Kadami.
Ayan, pwede na yan.
Dami naman. Lugi yata. Ang benching ko na to eh.
Ayan, ganyan.
Kailangan na natin isprayan to. Ay, butas-butas na yung ibang dahon niya eh. Yung iba maganda naman. Ito yung iba. May uod na naman. Ayan, mga butas-butas oh. Max, ginagawa mo dyan? Uy.
Labas natin. Magala.
Pagka mga ganyan, eh, benta mo ng tatlo twenty.
Hindi, pag uh, tumawad sila sa sampu, di tatlo twenty.
Oo. Ganyan naman ang bintahan nito eh, para may isa Isa sa tatlo, isa sa kabila. Yan ang apat doon.
Sampo. Pag pumayag sa sampo, di ayos.
Oo, okay na.
Pag ayaw, di sige, tatlo twenty.
quinse. Pwede naman quinse.
Iriripak pa kaya nila yan?
Oo ah.
Di, binabawasan pa.
Oo.
Bawasan nila yan.
Bawat tali mo dyan, bawasan nila yan.
Kahit saan ka pupunta doon, wala silang makitang ganyan talbos doon.
Wala. Parang alambre.
Ano kung makikita yung ano, dinadampot mo. Doon sa dulo, di mo tiningnan, naglaglagan na.
Ang dami na pala dyan eh.
Sabi sa'yo, marami eh.
Oh. Dami na pa. Ilang tali na to?
twenty-eight na eh.
So, hindi pa kasali yan.
Hindi pa. Hindi.
Hindi, ano lang
Ay,
Kasali na yan.
yan.
kasali na yan.
Yung nasa planggana, labing-siyete lang yan.
Ito, labing-siyete.
O, nine at saka eight. O di, labing-siyete.
Mm. Abot fifty.
Hindi. Ewan ko lang. Na, na, hindi pa nabalot lahat eh. Ay na,
Ay, talian na natin lahat.
May naiwan doon kunin.
Talian mo na yan.
Ayan. Pa. Ayan, laga natin. <laughs> Ano? Pagod na? Uy. Ah. Tara.
Yeah, una ka na. Ha? Pakarga? Papakarga yung ano natin. Tuta natin. Pakarga siya, oh. Ah, pakarga. <laughs> Napagod, nagpakarga. <laughs> Napagod, nagpakarga. <laughs>
Wala na doon, dinaanan mo lahat?
Isa lang tumpok. Isang tumpok na lang.
Tinignan mo lahat na lalaki?
Oo.
Doon sa bago yan.
Oh, kunin mo nga.